Morning. Panibagong araw, panibagong vlog. Welcome to my YouTube channel, mga kabady. At kung bago pa lang kayo sa channel ko, subscribe nyo na yan. Huwag nyo na lampasan. Subscribe nyo na. Bell button, all, tsaka like nyo na, mga kabady. Ito, good morning, mga kabady. Tanghali na ako at basang-basa ako ng pawis. Hindi nga, di agad ako kanina lumabas dahil umuulan. Ito, tumigil ang ulan, ambon na lang kaunti. Lumabas na ako. Full tank na naman tayo, mga kabady. Kahapon 150, ngayon 150 na naman. Napapakita ko sa inyo, guys. Sana makarami na naman tayo katulad kahapon. Nakarami tayo. Kaya sa panlalamunan ko. Talaga naman. Libre na nga, milk tea. Sumama pa yung lalamunan ko. Mahirap pala pag laging libre. Kailangan bumili rin pala ako.
Oh no!
Kaya guys, morning. Good morning, good morning sa inyo lahat. Kaya let's go. Road trip to the lake. 50, ma'am. Ay, ma'am, matamis. Dalawa yan.
May barya ko.
100. Pakwan niya, mataas.
So, kini oh. Hindi nga may kato.
Welcome, ma'am. 20, tita. Grabe. Taas. Pero malalaki, tita, malalaki. Opo. Opo, matamis po. Ilan po? Isa lang? Pakwan, matamis din. 50 lang, tita. Sige pa.
Punta nga namin doon eh.
Papunta na nga po ako <laughs> kasi nga yung mga suki ko dito. Tapos, Guys, ito, bagyo na naman tayo. Ayan. Oh. Ha? Lakas ng ulan, ayan. So, ayan kami sa saging, oh. Ayan. Buti na lang, guys, dalawang payong ko, tatlo. Ayan, oh, lakas ng hangin, tsaka ulan. Buti na lang, pinya ko, yan na lang. Oh. Pakwan ko, ubos na. Ito yung balat ko ng pinya. Yan, bago umulan, nakarami na ako. Let's go, guys! Ayan. Mga bata, oh, naliligo sa ulan, oh. Ayan. Naliligo sa ulan, mga bata, dahil ang lakas ng ulan, guys, talaga. Yan, kaya let's go!